Umpisahan niyo po yung uh, pagsalaysay po ng inyong sumbong sampu ng inyong mga kasamahan.
Ah, yung Colegio de Santo Niño Meycauayan Corporation po is nag-endorse po sila as a college vocational course, which is college po.
Okay. Okay.
Ngayon po, recently nalaman ko na training center lang pala sila. Hindi sila accredited. Yung mga ini-endorse silang, pumunta po ako mismo sa TESDA po.
Paano niyo po nalaman yon? So ano pong sabi ng TESDA?
Um, ano lang po, puro mga training courses for three months po, wala daw pong two years.
Yan po ba ay na-communicate niyo na po doon sa eskwelahan ninyo?
Opo, tas ano po eh, binibilog nila yung mga estudyante under process, under process.
Opo.
Eh, ba- bago po makapag-process ang isang school, bawal po yung without fair permit po.
Tama po. Sino po doon sa eskwelahan ang palagi niyong kausap at sinasabi niyong bumibilog sa inyong ulo?
Yung directress po kasi hindi po humaharap yung presidente namin.
Anong pangalan po ni Directress?
Si, me- o- si Ma'am Oli po, Nepomuceno.
Ma'am
Nepomuceno.
Rosalinda.
Oli Rosalinda.
Rosalinda Nepomuceno.
Ilang beses niyo po nakausap si Ma'am Rosalinda?
Tatlong beses ko na po yata siya nakausap tungkol sa issue na to, sir.
Kayo po mismo. So, okay.
Kami po, mga estudyante.
So kung sasabihin ko mamaya kay Ma'am Rosalinda itong problema at babanggitin ko kayo, makikilala pa kayo.
Opo.
At ma-acknowledge niya na talagang pumunta kayo sa kanya.
Opo.
Opo.
Good, maliwanag. Madam Almira, magandang hapon po sa inyo.
Opo, magandang hapon po.
Madam, andito po yung inyong mga estudyante.
Opo.
Alam niyo na po bang sumbong na isabi na po sa inyo?
Opo. Hindi po ako na-briefing ng husto.
Okay, ibibrief ko po sa inyo.
Actually po, ngayon po, ah,
Opo, ibibrief ko kay ma'am. Napag-alaman po nila sa
TESDA po.
TESDA po mismo.
TESDA mismo na hindi po kayo authorized na mag-offer ng two-year vocational course. Kayo ho ay training facility lamang.
Opo.
Lumilitaw na kayo po ay nanloko o nanloloko ng mga inyong estudyante na hindi nyo po sinabi nung enrollment pa lamang para hindi na nila itinuloy yung pag-enroll. Darambong po lumilitaw ang inyong pong eskwelahan. Ano pong masasabi niyo, madam?
Opo. Mister Tulfo, kasi I'm not in the position po to answer, but have you talked to uh, to the school directors po? Right now kasi, they are having a meeting po with the students.
Pero ma'am, para masagot lamang doon sa, sa yung tanong ninyo, kung nag, sila ba'y nakipag-usap na sa directress, isa sa inyo magsagot. Sagot
Ako po.
Opo, yes po.
po. Sige po.
Kausap po dito yung majority.
Nakapag, uh, kinausap ko na po siya, paulit-ulit po. Ang gusto niyang mangyari po sa akin kasi po kang student council president ay wag kong aminin ang totoong nalaman ko mismo galing sa TESDA.
So gusto niya magsinungaling kayo?
Eh, yes, hindi ko po kaya.
Opo.
Madam, narinig niyo po, Madam Almira.
Opo, ito po si Miss Opo.
Si Miss Rosalinda, andyan na po sa tabi niyo, pwede hong makausap?
Hello, Mister Tulfo.
Madam Rosalinda, magandang hapon po.
Mister Mister Tulfo, sa kanila may mga ano, disturbances po eh.
Opo.
Pwede pong tawagan niyo po ako after two minutes po.
After two minutes.
Okay lang po ba? Opo, kasi na May mga ano question and answer kasi ka-meeting po nila ngayon yung mga estudyante.
Sige. Bakit kayo tumatawa?
Kasi binibilog na po nila yung ulo ng mga bata doon.
Sinungalingan.
Aba, eh madam, eh, magaling daw kay Ma'am Bilog ng ulo. Diyan. Eh, sabi po ng mga estudyante nyo ito, ah.
Naku po, kaya kung gusto niyo po, mas maganda kung sana kung halimbawa pupunta po dito kasi like for instance, they are having the meeting po with the students po.
Hindi nga po humaharap eh.
Hindi nga kayo college, training center lang kayo, pinagpipilitan nyo sa mga bata.
Opo.
Puro na nga kayo kasi sinungalingan, wala pang katotohanan. Maawa kayo sa amin, sa mga bata, ang dami nyo sinisirang kinabukasan. May mga anak din kayo.
Tulfo, tama po.
Anong reaction niyo po, ma'am, doon sa sinabi ni Miss Mary May?
Tama po ba ako ang nandyan po ay yung uh, school press, uh, yung ano po, head po ng ano, student council ng kolehiyo?
Kayo ho bang President ng Student Council?
Opo.
Oo, ako nga, ma'am. At ikaw ang marketing. Nag-i-endorso ng mga peke na kurso.
Mm-hmm.
Diba? Marketing ka ng C S N, Colegio de Santo Niño. Alam mo yan, sa mga flyers nyo pa lang, pinalalabas nyo na wala naman pala kayo. Tigilan nyo ako, tama na. Paulit-ulit na lang eh. Ginagawa nyo pa akong sinungaling sa mga estudyante na kesa hindi ako pumunta ng TESDA. Bakit hindi ako papapasukin doon? Eh, government yun.
Mm-hmm.
Ginagawa nyo akong tanga.
Miss Almira, mukhang napatamimi po kayo, madam.
Pati yung mga professor namin na walang kinalaman. Nadadamay sa inyo, hindi rin pala nila alam na hindi kayo registered. Ginawa nyo kaming tanga.
Ayan na, si Ma'am Oli.
Ayan, nadagdagan pa. Oh, dumami na sila ngayon. Kanina, three, four, five. Ngayon, seven na. Oh, Madam Almira.
Hello, Mister Tulfo.
Ma'am.
Mas maganda ho kasi sana magkaroon ng open forum dito. Kaya nga po nagpatawag yung school director and at the same time invited the former school director plan.
Hindi nga kasi humaharap eh.
Ma'am, sa umpisa pa lang sana, nung kinakausap po kayo ng mga estudyante ninyo, hinarap nyo, hindi sana tayo umabot sa ganito.
Opo. Mas maganda po sana siguro po
So,
Mas maganda, magsara na ho kayo.
pag-usapan, I mean kung makakapunta.
Tigilan nyo na ho yung panloloko nyo. Duterte na ho tayo ngayon. Maawa kayo. Maawa kayo sa mga magulang. Ilang taon na yan? Dalawang taon. Certificate lang, diploma. Asan ang diploma? Di nga kayo accredited ng C H E D, pinipilit under process. Paano kayo maaaprobaan ng C H E D? Facilities nyo palang bagsak na. Kailangan ng C H E D building. Hindi nangungupahan. Commercial.
ano ba itsura ng facilities nila?
May ano lang po, para,
Ito.
May picture?
ayan po.
Okay, may flyer sila dito na pinapakita. Ano ba ito? Okay. Oh, eh medyo okay naman itong building.
Opo, ah, grade eleven at saka ano po, dala, ah, tatlong kurso tas dalawang room. Saka naman makakakita po nun. Tapos eh, kung ano-ano pa, pati ang TESDA niloloko nyo.
Oh.
Para maaprobahan lang kayo, tigilan nyo na ho yan. Sara nyo na yan.
Ma'am, ibinubuga po ng inyong mga estudyante yung kanila pong sama ng loob sa inyo. Kanina pa ho kayo hindi umimik. Ano pong reaksyon niyo, madam?
Pwede po ba na yung student council eh makipag-usap muna po dito bago po ano, bago po sana.
Mag-uusap ho tayo sa February six sa mismong TESDA Guiguinto. Wala ho akong kakausapin sa inyo sa eskwelahan dahil po wala nang kapal ng mukha nyo na naglalagay pa kayo ng mga ano sa bulletin na all parents to pay. Di naman kay college. Peke yan, pati curriculum nyo. Tigilan ako. Tama na, Ma'am Mira. Tama na ho. Maawa ho kayo. Yung mga sinasahod ninyo galing sa nakaw sa aming mga estudyante. Tapos tinatakot nyo pa ako si Sir Jem, ang may-ari ng buong Santo Niño. Papapatay ako. O ngayon na rin. Di, o mas okay lang mamatay ako, isa lang ako. Marami pa akong mga batang maisasalba yung buhay. Sinira nyo yung mga pangarap namin. Edukasyon, edukasyon na kayamanan namin, ninakaw ninyo. Kayo ang mga magnanakaw.
Ah, sandali lamang po, mama. Ah, kausapin naman natin ngayon yung TESDA sa pamamagitan ni Miss Erlinda Sagun, Program Registration, TESDA Guiguinto.
Hindi, mas maganda kasi dapat involve po
Magandang hapon po, Ma'am Erlinda Sagun ng TESDA.
Opo, narinig po namin yung side ng complainant.
Ano po ang inyong reaksyon, madam?
Ah, yun nga po, meron po kaming naka-schedule na complaint committee meeting dito sa opisina. Siya po mag-handle ng problema. Meron na po kami na-set na meeting o hearing sa Monday dito po sa aming opisina.
Meron lang po akong ah, observation dito, ano po, at request na at the same time. Eh tuloy-tuloy pa rin ho sila sa pagtatanggap ng mga enrollees.
Opo.
Eh baka naman po pwedeng habang sila po iniimbestigahan at malinaw naman talagang meron silang violation sapagkat hindi po sila accredited ninyo, eh pasara po muna ito, itong pasilidad na ito.
Opo. Opo.
Pwede ba?
Opo. I-consider yan.
Ma'am, so pwede ho ba bukas puntahan niyo po ito, magsama ho kayong taga City Hall o kung P N P, ipadlock po muna ito while being while they are being investigated.
Opo.
Pwede ho ba, madam?
Opo. Opo, opo.
So bukas, ma'am, sarado na po muna ito para mabawasan naman po yung kahit papaano yung sama ng loob ng mga estudyante nandito, nanggagalaiti po sila, and I don't blame them. Uh, I would have done the same kung ako po ay nasa kalagayan nila, kung ako ay estudyante.
Sige po. Sige po, pwede po kami magpunta. Actually, naisip ko na po yan. Naisip na po namin yung napuntahan namin yung eskwelahan. Magpe-preliminary investigation po kami sa mga pangyayari.
No, ma'am. No, sorry po, ma'am.
Ay, sandali.
Mawala. Ma'am, ma'am, excuse me.
Ng...
Excuse me, ma'am. Ma'am, makinig ka muna kayo sa akin. One, thirty seconds.
Opo. Opo.
Nasa records po ninyo na talaga namang hindi niyo po accredited ito at despite that, sila ho ay tumatanggap pa rin ng enrollees at, ga, at matagal, sa matagal ng panahon.
Mm-mm. Opo. Opo.
So bakit pa ho kayo mag-iimbestiga? Andiyan na po yung papeles sa harap ninyo. All you have to do is go to their school and ask them to stop operation. Ipadlock nyo po muna sila for the meantime.
Opo.
Opo.
Okay? Huwag na pupunta kayo doon para makipag-usap.
Opo.
Baka naman pati ho kayo bobolahin, paikutin. Dahil yan po ang reklamo ng mga estudyante, pinaikot-ikot daw sila.
O, sige po.
Pati nga ho kami dito, pinaikot-ikot din eh, kanina.
Ah, okay po.
Baka gusto niyo ba ma'am, pati kayo paikot-ikutin din?
Ay, hindi po naman, siyempre, sir.
Oh, yun naman pala eh. Kung ayaw niyo pong paikot-ikutin kayo, ipadlock na.
Opo. Opo, opo. May superior, sir, ako
Yan. Palakpakan mo si ma'am.
Yan, palakpakan natin.
na pwede pong mag, ah, magbigay ng final decision.
So, so ma'am, para masiguro ma'am ha, na yung inyong pangako, tutuparin nyo, sasamahan po namin kayo, pati mga estudyante, i-witness po yung papapadlock nyo po sa eskwelahan.
Opo.
Good. Sige. Anong oras po para ma-prepare po namin yung mga reporter namin?
Opo.
O, umaga.
Tanungin ko na po, sir.
O sige, tanongin nyo mo muna, pero okay na yan bukas.
Opo.
Hindi na ho ako nakakatulog, hindi na ho ako nakakakain.
After,
Nai-stress talaga ako.
oh, after nung ano, after nung na-file mo na yung complaint mo sa TESDA, nagkaroon ba kayo ng consultation sa eskwelahan?
Pinapatawag nila ako doon, ma'am. Ang gusto ko makausap ko yung si Mister Jenny Abo. Iniiwasan niya ako. Nagwawala na ako doon. Ipakita niyo yung permit niyo. Patunayan niyo na bas kayo.
Oo.
Patunayan niyo.
Alam ba nila na may ginagawa kang action regarding the targets?
Hindi po, hindi po. Ang gusto nila ipakita ko yung mga ebidensya ko. Ang kinakalat nila doon, puro lang daw ako salita. Wala daw akong ebidensya.
Hindi kayo nag-uusap? Kayong lahat, uh, lahat ng school?
Hindi kami nag-uusap po. Hindi ako nagpaparamdam sa kanila kasi alam ko naman po. Bakit ko po ipapakita sa kanilang mga ebidensya ko? Kung tutusin, hindi naman po silang hahatol. Ayoko silang bigyan ng pagkakataon kung ano pong pinakikita ko sa inyo ngayon. Maraming salamat po, Mister Raffy Tulfo, sa pagtutok po sa aming mga estudyante ng Colegio de Santo Niño. Lubos po kaming nagpapasalamat po sa inyo sa mga binigay niyo pong tulong sa amin.